Yan pala, nahihirapan na.
May yaman ka ngayon, ah.
Nagugutom ako eh.
Bongga ka ngayon.
Tignan mo, Dayan.
Dito naman.
Tawag mo naman video si Panga. Tanga na, nahihiya ka sa kalakihan na Hindi ako nahihiya, nahihiya ako.
Hindi pa ako nakakatingin sa camera.
Hindi ako nahihiya, nahihiya ako.
Ingay niyo naman para na
Sarap na sarap pa si Gago sumubo ang putang ina yan. Mga teacher na sa uyo.
Daylight. Daylight. Ang laki lang patay.
Gusto ko yung midnight D J eh.
Oo, maganda yun. Lalabas ka na naman putang ina.
Dayan, videoan mo yung school. Ano ba ang ginagawa ko?
Mula sa taas,
Wala naman si Ma'am Winona, di ba? Mahaba break time natin. Hindi pa siya makabagad.
Aleli! Aleli! Walang oso!
Walang palabas.
May
Picture, picture. Picture, picture. One, two. Lumapit ka kasi! Picture. One, two, three. Ganda niyo. Todo post tayo ah. Gago kayo ah. Ano? <laughs> Ikaw, mukha kang picture eh. Ano masabi mo na loko ka? Ano masabi mo na loko ka? Ikaw, todo post ka ba kanina? Ikaw, ah. Tangina mo! <laughs> Tangina ko, tangina ko. <laughs> Ikaw, nangiti ka pa ha?
Walang iya!
Ikaw din, alam mo na ang video, pumost ka pa. Tama rin eh. Ito rin, mas lalo ka, lumapit ka pa.
Malupit eh, malupit. Picture, picture! Sino ba nananahimik na nga?
Yan kasi,
Yan, isa, walang pakialam.
sarap na sarap yan pag sumusubo. <laughs>
Ano yung sinusubo?
Ano sinusubo?
Ay, bye!
Yun yun eh. Ano sinusubo?
Kutsara yun, kutsara. Ala, si, si ano, Elaine, nagiging malibog na rin.
<laughs> Ano?
Nagiging malibog na rin si Elaine.
Nahawa eh, no?
Pero ikaw, di ba kayo nakakalata kay Joanne?
Nakakawa kayo eh.
Kanina pa lumalamon yan.
John!
Pangalawa.
Papataba.
Galing sa kanya na.
Hindi naman. Ito lang.
Naubos na lahat.
Ito lang.
Gagawin yung mo!
Hindi sa akin yan. Pila-pila baso mo, gago.
Naubos na lahat yan.
Tanga na, ano meron dito?
Ayan, oo.
Uy!
Ila!
Hindi ko maingay naman. Grabe naman kayo makatawa.
Asan? Ano dyan pala? Mamaya na, babe muna, putang ina. Yari tayo dyan. Dikit muna ako sa pader, ah.
Leon, gusto mo?
No.
Best friend mo, si Mama Gum. Eh, sir, oh.
Teka lang.
Sir.
Bigyan mo sir.
Ayun, si Van Master, oh, nandun. Sana? Pura.
Wala! Magic.
Magic!
Kadiri ka. Kunwari, di na.
Oh, no, videoan mo lahat.
Anak ni Trina.
Ang buong school, videoan mo.
Kanina pa gago.
Oh, si Sashi, si Sashi.
Si Sashi, tangina, may sandalong tumatakbo.
Si Sir!
Asan? Ayun, oh. Panis, may bitter pa yan, oh.
Sir, si Sir! Ayun na si Sir!
May bitter to.
Tanga! Pwedeng lapit! Di pwedeng lapitan yan?
Walang zoom, eh. Walang zoom sa video.
May bitter to. Do you love me?
Love din talaga sila ni Ma'am Santa Ana, eh, no?
Wala nga. Ma'am, saan na ba teacher? Paano naging love team?
Close sila, eh. Nagkakasundo sila. Lalabas na?
Mga nawawala saan yan? Ano, Dayan? Mga nawawala sa linya. Ayan ang nagpa-party sa bahay tsaka sa Ricardo.
Ah.
Tama tayo sila dalawa.
Taong takot sa video yan. Okay na yan.
Sir! Sir, kaway naman yan.
Sir,
Sir! Sir!
kaway naman, oh.
Kaway, sir, kaway.
Artista! Picture to, sir! Picture to! Picture!
Picture! Nangangampanya yan eh.
Video mo yung ma-teacher.
Oh, yeah, gago. Sir, lapit ka nga dito.
Oh, tama, lapit ka dun.
Tapos kayo mga teacher.
Sir, lapit ka nga dito. Si Ma'am Alpeche, montong ho dyan. <laughs> Oh, parang, parang baliw na buwa. Parang tipo, puto na.
Ay, no! Ay, picture mo yun, picture mo yun, pupunta dito, pupunta dito.
Oo.
Ikaw na lang ang kulang nito, halika. Ano yan, party teacher?
Mga teacher na sa uyo, oh. Hindi nagkakala. Ma panis kayo sa mga teacher na sa uyo. Break time din, putang ina. Sabay sa estudyante.
Maya, sige, dali mo yan dito. Haba pala. Ay, si Maya. Guys, sumaya may pagkain.
Ah, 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 ah.
Sa E X O nga pala, sa E X O.
E X O, E X O. Ah.
Kapwa namin na.
Si top ten yan, top ten.
Top ten!
Ito yung top one. Top one yan. Top ten yan. Ah.
Ba't pumunta ako?
Uy!
Ma'am!
Picture.
Ma'am! Away! Away!
Kaway! <laughs> Kaway!
Yung mga teacher. Model eh, no?
Sir, makabadbad. Gago pag sinabi mo, sir, lahat yan titingin. <laughs>
Sir!
Malay ba nila kung sino sir yan?
Abay-abay titingin niya.
Para ma-realize niya.
Hindi, gago. Sir, oy sir, si sir, alam niyo ba kilala niyo sir? <laughs>
Para ma-realize para ma-realize din niya na kahit
Ano sabi niya? Sir! Alam niyo ba, sir?
Ah, ah. Ah, tanga kita na gilagil.
Malungkot.
Hindi matamis ang puta.
Imo! Imo!
Emotional!
Tanga na. Naninibago ako sa'yo. Nagmukha ka nanay siya buko. <laughs> Hindi nga.
May bangs kasi ako eh.
Ba't mo nilagyan ng bang?
Hindi!
Ah!
Ako na.
Nagandaan niya.
Ang naglagay yung ano, nagupit sa akin.
Ah, boy pa.
Pinatay mo na ba?
Putang na kunyari lang ito eh. Nakalagay kasi na yun.
Sumaya, ano masasabi mo dun sa nangyari? Nakaraan? Sumama ba yung P-chip? Ano nangyari?
Masaya.
Masaya? Ang tapos?
Ubus na.
Tapos ubos na.
Baka umamin eh.
Okay.
Sabi niya, akala ko ba ayaw niya na? Sabi niya ayaw niya, kaya di ko na dinitek.
Wala na kayo. Umiasa ng misa.
Sabi niya, ano, sabi niya, hindi kasi nag-away kami, tungkol din sa ano. May lalaki kasi kami kasama na ibang pumunta ng Saint Louis kasi yun yung sa akin.
Mama siya umiye.
Wala, nagbibideo, hindi na kinukuha.
Yung fifty percent discount. Yun, nag-credit siya doon.
Marami siguro na
Yung ang liit-liit na bagay, nakakasar. Kaya,
Kanya lang tayo wala. Isama naman daw siya sa video.
Sama niyo naman ako. Nakakaya eh.
Okay, kaya nga ito, mukha mo lang nandito eh.
Pinakulasap na daw ako eh. Patago muna ako.
Tangina mo kahit
papaload nga ako.
Diyan ka lang ba, Jo?
magtago ka kahit saan.
Si Cor kaya, nasaan?
Jo, asan ka? Ay, kita mo ba ako?
Paano kaya ako makakapag...
Pataya-taya! Bilis na!
Hello!
Dayan, tago mo ako!
Bar, may load ka? Bar, pero, bar, may load ka?
Hawakan mo na, nangangalay na ako, kakain nga ako, tanga.
Dayan! Uy, sino may load? May load ka?
Hmm.
Ako naman hawak.
Pengin sabaw.
Huwag naman.
Si Cor nasaan?
Kanta muna kayo. It must have been love. Kanta muna kayo. It must have been love.
Saan na?
Dali, bago matapos, tang ina.
It may have been love.
Nine minutes na, gago. Please.
To be love.